Alright, so magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon naririto kami sa Island of Lamokloc. Ayan. So ito yung mga bata namin pinipidingan at nandun yung iba. Okay.
Kamo labi, kamo la.
Permission na. Permi Say, dito na lang siguro kamo, say. Urusan na la or ibalanyot?
Ano?
Ah, sige, ibalanyot. Anay, tatawagon tala di dira kay basi kuan. Hi, Day. Ah. Ah, diri. Bumili na lang tayo ng tinapay. Dahil wala tayong taga-loto. Wala kasi kami taga-loto, kaya bumili na lang kami ng tinapay. So, yan. Oy, psst. Ngadto na ka, ngadto na. Ha? Ano oras na di?
Sir, sir,
Hino di dan diri pa twelve years old.
Uy, twelve years old.
Ang diri pa twelve years old didto pa. Oh, ikaw nagdidinali ka, didto ka dali. Ikaw an hi, hi ano ni? Pidoy?
Tatay Pidoy.
Hi Pidoy ni ngaran diri Piday.
Kwento, sir Kir.
Ha? Ah, mo mo pa man yan ngaran kay ano?
Ah, ang parang
Asya, asya. Uy, ngadto na. Ikaw, dinhi ka na? Diri pa. Oh, didto na, didto na. Ay, Jorna. Psst, ngadto na ka, ngadto na. Dali. Alright, so yan. Ah, dahil bagyo rito yun. Muntik masira yung kuan. Ah, bilaran nila ng mga isda. Ayan, oh. Naka nakahiga ng kaunti. Matuwid dati yan. Malakas din ang tubig dito kasi yung bahay na yan naabot. Tsaka hanggang doon yung kuan, yung dagat. Oh, sino yan? Okay ka lang, girl? Ha? Okay ka lang ba? Lalim ng iniisip mo ah. Bakit? Sino? May crush ka na, ano? <laughs> Sino ang iniisip mo? Bakit ang lalim ng iniisip mo? Ha? Ah, masakit pala ang tiyan niya. Kasi <laughs> araw niya ngayon. Ayan. O, tawagan ng iba, tapos kuhan lingkuran, dali. Tawag na ng iba, tapos kuha ng upuan.
Sige na. Tumawag ng iba tapos kumuha ng upuan.
Be, bakit na? Oh, sige na, sige na.
Sige.
Waray na may mag-ari nga sa.
Ha? Oh, didi, didi. Waray nakahubo ha, waray nakahubo. Bibidyo ako.
May nabi.
Okay.
May na ako, lingkod na, lingkod.
Oh.
Waray na may magyayakan ha, ready na mamate.
Okay na.
Ready na, waray may magyayakan na.
Sige.
So, anato na imo niya na, magkakanta na kita.
Psst.
Anong maram na kanta?
Ay, pag binula dida. Uy. Ah, serong, serong dito, serong. Sige. Sige, serong dito, serong.
Happy na ito.